Hello guys, ngayon bibili kami ng mga pagkain, grocery, pagkain namin sa bahay. Ayan. Tapos papakita ko yung mga presyo dito sa Canada. Bale, ang bilihin dito medyo mahal-mahal din. Mahal din ang cost of living kaya yan. Bale yung ano, yung $1 ngayon is 40 pesos sa atin sa Pilipinas. Ayun. Ayan o, sili. $5. Bili akong sili. Ayan. Ayan, yan yung mga presyo nila. Ayan o. Ayun. Bili rin ako ng tinapay. Ayan, presyo ng sardinas dito, $1. Mega sardines. Ayan, mga dilata. Ayan. Mas mahal yung Lego sardines ah. Mas mahal ng 19 cents. Ayan, ang Fresca tuna, $5. Nasa 200 na isa. 200 peso sa Philippine money. Ayan. Ayan, mga presyo ng mantika. Ayan. Ketchup. Yung mga dilata dito. Section na to. Ito yung binibili kong laging bigas. 22.49 cents. 8 kilos lang. So, ibig sabihin, nasa, kung i-convert natin, nasa ano siya, nasa 900 pesos. 8 kilos lang. Ito, presyo ng itlog. Ito lang binibili ko yung pinakamura. $5.65. Siyempre, kailangan na kailangan natin to. Siyempre, dapat yung intense.
Tikman mo kaya lahat ng flavor niya.
<laughs> Pwede rin. Kaya kasi ito yung brand na binibili ko lagi eh. Intense eh. Try natin yan. Subukan natin yan lahat-lahat. Mahilig kasi ako sa kape eh. Yan. Ito, mga tsokolate. Yan, ang mga presyo ng mga bilihin dito. Mahal, lalo na sa gulay. Medyo hindi ko na videohan masyado doon. Pero mahal talaga ang mga bilihin din.
Lalo pag kinonvert mo, ayun, talagang mapapaisip ka talaga na, pero kailangan din pa rin natin eh bumili. Hindi naman pwedeng pagkain na nga tinitipid pa natin. So wala tayong magagawa kundi bilhin ang mga gusto natin dahil pagkain ay kailangan natin. Ayan. Ito naman yung mga presyo ng mga sabon. Downy, yung mga Zonrox, Tide, yung mga yan. Ang alam ko lang mura dito na napapansin ko yung mga vitamins eh. Na mas mura compare sa Pilipinas. Pag dito ka bumili ng vitamins, parang mas mura dito. Dito yung mga hygienes. Dito yung mga pang-hygiene section. Ayan. Ayan. Ito yung Irish Spring. Ayan. Tignan ko kung mayroong vitamins dito. Ayan. Ayun. Ito, men's. Ito, Centrum for Men. Nasa $18, 90 tablets na siya. Parang nasa ano, 700, mga ganon. Kumbaga hindi nagkakalayo lang din pala. Siguro mas mura lang siguro ng konti dito sa Canada. Ayan. Ayan, oh. Ayun. Yun yung mga gulay. Ayan. Yun. Oh, change weather na. Pa-summer na. Ayun, oh. Tutunaw na yung mga snow. Ay, ganda ng weather. Mga presyo ng bilihin.
825.
Uy, paa ng manok, oh. Lalaki ah.
Ay, tinan mo. 5 of 25, oh.
5 for 25. Uy.
5 for 25.
Pag isa-isa.
Tag $5.
Hindi, pag lima, lima lang din ang presyo ng bawat isa. Pero kung isa-isa, sabihin mo na 7.
Yung regular price siguro.
Oo.
Hindi namin ng 5 eh.
Ano lang, oh.
Pero ang liit.
Ay, ito pala yung iba.
Mga sausage, nandito na rin. Hotdog.
Kunti lang tao dito ah. Ito, baka. Presyo ng mga karne baka dito. Ayan. Bacon. Sauce. Ito yung pinuneg ng Canada oh. Pinuneg. May version din pala na ano. Canadian style. Pinuneg. Oh. Presyo niya. Ayan. Bali, pangalawang store na to. Pinuntahan namin kasi yung pinuntahan namin una, wala silang ano, mahal yung presyo ng karne doon. Kaya baka sakali kami dito sa kabila. Ganun lang ginagawa namin. Siyempre, nasa sayo pa rin kung paano ka mag-ipon eh. Hindi porke may sahod ka, eh, bili na lang ng bili. Kailangan pag-isipan na rin yung mga binibili. Paano makatipid. Ngayon, hindi pwedeng magtipid sa pagkain. Yun nga lang, kailangan din na tignan kung saan yung mas makakamura ka. At least dagdag din sa savings. Kasi kung gastos lang ng gastos, wala rin. Eh, ang presyo ng bilihin dito, mahal eh. Eh, mga tinapay nila. Ito naman yung mga mansanas. Yun. Tapos ang gulay nila dito, ayan, yung mga presyo din niya nasa taas na. Ayan. Tapos balita ko dyan sa Pilipinas ngayon, mahal ang presyo ng sibuyas ngayon dyan eh. Dito, $3 per pound. Sabihin na natin $3 per pound. Yung pound is, yung 1 pound is parang kalahating kilo. So kapag ko-convert natin, nasa 120 Philippine peso din. Ayun. Patatas, kalabasa, ayan. Ayan yung ano nila. So ngayon ay February 2025. Yan yung mga presyo nila. Mga kamatis, $4 per pound, di ba? Mahal. Yan. Pag bumibili ako ng kamatis, yung tig dalawang piraso, ganun lang. Bawang, ayan. Avocado, ano.
Mga pangsalad. Ayan.